Yan mga guys. Tibaw kita mga guys ng bobo mga guys. Papaan nato ng palaka mga guys. Ito mga guys. Woo! Wah! Woo! Ah! Medyo malalim mga guys. Wah! Hingal ako. Woohoo! Ayan, may huli mga guys. Ah. Ah. Hihi. Yan mga guys, dalawa mga guys. Ito pa yung isa. Yan mga guys. Oh. Medyo maalon yung dagat mga guys. Yan o, tingnan mo mga guys, may itlog sa ano. Ito. Kunin natin to mga guys. At ilagay natin to sa loob. Ilagay natin sa loob yung itlog mga guys, pang ano, papain. Kasi daan na yung itlog mga guys. Ito. Ilagay natin to sa loob. Ano to, papain niya sa loob mga guys ng bubo. Itong mga daan mga guys, kunin na natin.